So ngayon, tapos naman natin napakinggan yung music. So ito na naman po ang pakinggan natin, yung DVD player. Sound check, 1, 2, 1, 2, check. Tinada sa awitan.
Ginagawa mo.
Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. So ayan po ang kasama sa order ni Mr. Customer. Isang microphone, isang 6 auto na concert amplifier, at itong dalawang mid-bass D10. So yo, what's up mga brad, ito po ang mga speaker box na pinipick up kanina. 6 boxes sa loob ng isang araw. Kanina lang to mga brad. Araw ng Linggo, December 15, 2024. 6 boxes lang po muna mga brad dahil matumal po ang bintahan ngayon. At sila po ang unang nag-pick up dito kanina mga brad. Sila po ay taga Cordoba ng Cebu. So ayan, tinatry po nila sa pag-video okay yung in-order nilang dalawang D12 mid-bass 2-way. At ito po ang pangalawang nag-pick up dito mga brad. Yan po ang kanyang in-order dito sa amin. Dalawang miniscope na D12. Yan po ay taga Barili South ng Cebu. At ito po ang pangatlo na nag-pick up po dito kanina mga brad. Yan po ay para sa taga Bonbon ng Cebu City. So yo, what's up mga brad, kung kahapon may 6 boxes po kami, lahat po ay pick up. So ngayon may 6 boxes na naman po. Lahat po ay shipment. So ayan, dalawa po ay para sa Oslob South ng Cebu at dalawa po para sa Dumaguete at dalawa rin sa para Ubay. So ayan na po Mr. Customer ng Ubay Bohol. So ayan na po ang dalawang dual three-way mo. At ito po sa iyo Mr. Customer, Marlo Makulbakol ng Dumaguete. So ayan na po, ikinarga na po namin. Kami po ay papunta na po sa aming padalhan ito. Kanina lang to sana mga brad. Hindi po kami nakapaglakat dahil po ay maulan po dito. So ayan, maulan po ang ating panahon. So ayan na po, patungo na po kami sa padalhan nito. So ayan, again, 2 boxes sa Oslob South ng Cebu. So ayan po, Mr. Alpon Tabaco ng South Cebu at Mr. Makulbakol ng Dumaguete at Mr. Alpante ng Ubay Bohol. Ayan, parang may coated po yung cone. Ayan. Sobrang napakamatigas. Parang may coated. Linagyan na po siguro yata nila ng coated. Ayan. Dahil iba na po ang kulay sa edging.
So ayan na po, Mr. Customer. Binuksan na po namin yung KKE audio mo. Ayan po ang model, mga brad, sa speaker ni Mr. Customer. At ito po ay ilalagay natin dito sa kaniyang miniscope na D15 oversize. Ayan, napakamalaki pong magnet. Yan po ang speaker na pinipick up ko yung nakalipas 2 araw sa KKE Minglanilla. Ayan. Power 1000. So ayan, kakabit na namin. Matigas. So ayan, napaka-fix na fix po yung pagkakating.